Law. Kaya lang, siyempre, madali naman i-deny, sasabihin hindi sila. Dahil sasabihin, baka yung mga kalaban nila ang gumagawa dito.
Sinusubukan ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng apat na kandidato na ikinakampanya sa naturang emergency alert. Ang NDRRMC hindi rin ito nagustuhan. Pinaiimbestigahan na nila kung paano nakapag-broadcast ng emergency alert doon nang wala nilang permiso.
Hindi yan galing sa NDRRMC at hindi rin po yan galing sa mga telcos natin. Hopefully matulungan kami ng NTC upang matrace natin sino po ang gumawa niyan at paano ginawa yan. Marami pong maaaring maging paglabag sa batas na unang-una po, impersonation po yan. Lalo na po otoridad po ganyan.
Pakiusap ng NDRRMC, huwag namang idamay ang emergency alert system sa pangangampanya dahil kaligtasan ng publiko ang nakataya rito.
Baka pag dumating na po yung panahon na talagang kailangan na makinig ang ating mga kababayan, ay baka isipin, fake na naman na babala yung kanilang natatanggap. Buhay po ang ating pinag-uusapan. At pag-uusap po yun.
Wala pang opisyal na pahayag rito ang NTC at DICT. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, 24 Oras.
36 na araw bago ang eleksyon 2025. Tuloy-tuloy ang paglalatag ng plataporma sa iba't ibang bahagi ng bansa ng mga tumatakbo sa pagkasenador. Nakatutok si Jonathan Andal.
Murang kuryente at internet ang kinampanya ni Senator Francis Tolentino. Si Erwin Tulfo nakipagpulong sa mga pamilya ng persons deprived of liberty. Nangako si Congresswoman Camille Villar ng mga polisiya para sa agrikultura. Iginiit ni Bam Aquino na dekalidad na edukasyon ang susi sa kapayapaan. Magiging boses daw si Mayor Abby Binay ng mga LGBT sa Senado. Bumisita si